Hindi nga po mga One Stories nakaligtas ang Denver Nuggets sa kanilang game laban sa Washington Wizards matapos sila ditong matalo one twenty-six one twenty-three gamit ang game-winning three-pointer ni Jordan Poole sa huling segundo na ikinadismaya ng napakaraming mga fans. Ito na rin naman ang pangalawang beses na pagkakataong natalo sila ng Washington Wizards na isa sa pinakamahinang team hindi lang sa Eastern Conference kundi sa buong N B A. At kasabay ng pagkatalo, bumagsak sa forty-three wins, twenty-five losses ang kanilang record bilang number three, tabla sa Houston Rockets at Memphis Grizzlies. Pero kahit maganda ang kalagayan ngayon ng Nuggets, mismong si Nikola Jokic nang nagsabi naniniwala siya na hindi nga po nag-improve ang kanilang depensa na siyang rason bakit hirap na hirap silang manalo laban sa mga mahihinang team na isa sa kahinaan na pwedeng samantalahin ng kanilang mga makakalaban sa playoffs. Subalit kung si Jamal Murray ang tatanungin, medyo maayos na rin naman nga daw ang kanilang performance. Medyo napagod lang naman sila sa pagkatalo kahapon o pagtalo sa Los Angeles Lakers. Maganda pa rin naman ang kanilang kalagayan, lalo pat hanggang ngayon natatalo pa rin nila ito. Yes, mga One Stories, hindi kayo nagkakamali sa inyong narinig. Imbes na magbigay ng pahayag si Jamal Murray sa pagkatalo nila sa Wizards, bukang bibig nga nito ang Lakers na nagpapatunay na hindi talaga ito nawawala sa kanyang isipan at mas pipiliin ngang manalo sa kanilang mga laro sa Lakers kaysa makasungkit ng kampyonato. And speaking of Lakers, sa loob lamang ng isang linggo bumagsak sila sa top five mula sa pagiging top two noon sa West matapos lamang ang four-game lose streak. At dahil sa pangyayaring ito, unti-unti na nga silang dinidisrespect ng ilang mga analyst. Sa katunayan, may ilang mga nagsabi na na-overhype lang naman nga daw ang mga panalo ng Lakers ng mga nagdaang buwan, lalo pat puro mahihinang teams ang nakakalaban. Wala pa rin naman silang binatbat kung haharapin nila ang ilang mga title contender ngayon. Pero lingid nga sa inyong kaalaman, hindi rin naman ganun kalala ang kalagayan at sitwasyon since pasok pa rin sila sa playoff picture dahil sa kanilang record na forty wins, twenty-five losses, kung saan meron silang two games na kalamangan sa top six na Golden State at two point five games naman sa Minnesota. Maliban dyan, one point five games lamang ang kalamangan sa kanila ng top four na Memphis Grizzlies at top three na Denver Nuggets at top two na Houston Rockets. Sa madaling salita, hindi rin naman malabong umakyat sila muli sa West basta't maipanalo ang mga susunod na laban.